Mayabang yung sili natin ang tataas. Siyempre kako, kinulang yan sa fertilizer, ay fertilizer araw. Kaya yan ay uy. Ayan ay na-announce ko yung raffle natin mga kapatid.
Farmer. Ito yung sinasabi ko sa inyong leak test na ginawa namin, ano. So, ngayon,
Ayan na mga farmers sa magandang buhay. Tayo ay gagawa ng chili paste, pero bakit naandito tayo? Yes, naandito tayo dahil mamimitas tayo ng sili. <laughs> Ayan, syempre iba na ang may tanim. Kaya lang napakasukal po ng aking pupuntahan para mamitas. Sana may mga hinog-hinog na kasi last Sunday, kailan ba namitas si Kongkong? So ayan, meron tayong nakikitang pula-pula. Marami yan actually eh. Marami po. At meron tayong patanim nito, 100 trays sa bundok. Ayun mga ka-farmer, 100 trays. Pero maraming bunga ng ating zilay. Hanggang dun yan. 100 trays, 1 tray ito. <laughs> Mamimitas tayo. Ang dami nating bunga ng kalabasa mga ka-farmer. Mga kalabasa natin. Sige lang kayo. Wala masyadong hinog ah. Pero kukunin natin yan. So, naandito na po tayo mga ka-farmer. Dito pa lang ako eh, nahihirapan na akong pumasok. <laughs> Grabe. Ang sukal. Ayun oh. Paano kaya tayo makakapasok dyan? Ah, ito pa lang yung nakukuha ko. Wala din gaanong hinog na. Siguro nakapitas dito hanggang dito si Kongkong mga ka-farmer. Ayan. Ay, uy. Oh, ito na yung ano, saluyot. Wala ah. Ito pala sinasabi niya, kuya, yabang niya eh. Kuya, ang ano ng ano natin. <laughs> Merienda pa tayo. <laughs> Merienda. Sabi niya, mayabang yung sili natin ang tataas. Siyempre kako, kinulang yan sa fertilizer, ay fertilizer araw. Kaya yan ay tumataas. Hinahabol niya yung init ng araw. Wala pang gaanong hinog. Pero ang dami.
Ano, bumalik ako at may natatanaw akong mga kulay pula rito. <laughs> Nasa baba ang mga bunga. Pahirapan mga ka-farmer. Oh, may lamok pang sumisiksik sa tenga ko. May ano, kalabasa. Tinatandaan ko na. Kailanganin natin yan sa bukas. Ayun, no, meron tayong nakita. Madilaw-dilaw na. Ibig sabihin matured na yon. Ayos na ayos na. Oh. <laughs> Wawa yung ano, papaya. Tatalunin talaga. Ay. Pahirapan na. Asili ah. Last kong tanong, 150. Kaya lang, ano pa yon, medyo ano na, medyo pasira na. Siguro yung ano maka nasa 300 o 200 plus. Pero ayun nga, tiyagain natin to, sayang. Ay, oh, baka hindi po si Chocha yan. Hala, ito na lang. Nakuha nating hinog. Hindi ko nasuyod dahil napakasukal. Pero meron pa naman, meron naman po doon na nakatabi pa. Napitas ni Kongkong ng isang araw. Eh, pwede tayo magtalbos mga ilang days. Yun. Ganito sana, oh. Wala pa nga talaga. Ilan pa lang. Dagdag din. <laughs> Wala pa. Eh, yan ang kalaban. Yan ang kalaban, langgam. Pero mabilis lang kung gaman ang paraan yan. Yung langgam na yan. Magnum lang katapat niyan. Uy, ayan. Silip na tayo. Nakasilip na. Grabe. Pawis na pawis ako ah. <laughs> Dito maganda papaya. Oh. Ahabol yan, ahabol. Oh, ito yung mga bago. <laughs> Ito luma. Ito yung manok ni, ay manok, <laughs> mangga ni Jan. <laughs> Jan Roque. Let's rock and roll sa kalan, mga ka-farmer. Yan na tayo. Ito, ang mahirap na part. Kailangan haluin ang haluin dahil magdidikit. Ito yung binabayaran dito. <laughs> Mahirap lutuin.
Napakainit. Siguro mga isang oras mahigit po pagluluto ng isang kawa. Tapos ako nagluto dahil may pinag-aaralan akong tamang blend nung sili. Dahil nga sabi ko sa inyo noong nakaraan, marami po ang nagko-complain na farmer masarap pero sobrang anghang. So sana makagawa ka ng medyo light lang ng ano, yung tama lang daw. So, sabi ko pabor sa akin yon dahil kung magugustuhan po nila ay mabilis maubos. Di o-order uli ano. <laughs> O, tingnan natin to. Ito mas garlic ito, mas masarap ito. Yun nga lang, kailangan ay mapag-aralan natin yung ano. Actually, challenge kasi yan dahil yung sili po mga farmer, iba-iba ang anghang niyan. Depende po sa panahon. So wala naman tayong pang-measure ng oh, sobrang anghang ng sili o 'di ba? Yung shoe na tinatawag nila. May panukat sila eh. So hindi ko naman masusukat. So nakaano lang po kami sa timbang. Kaya lang may time po talaga na may ang sili ay maanghang. Kung napansin nyo, yung mga siling panigang, eh minsan makakachempo kayo. Ba't ang anghang naman ng siling ito? Pero parehas lang ang variety. So ganun po yun. Hindi ko alam, sa lupa siguro o sa panahon, sa init ng araw. Eh, sigurado may ano yan. Kung ano ba, kung anong nagiging rason kung bakit ganon. So ito ay 1 kilo lang ata, basta ganon. Tingnan natin. Kasi meron akong ginawa, yung normal pa ito, yung ordinary, na andyan pa. So ihahalo ko na lang pagka naluto. Kaya ito medyo, pansin nyo, ayan o, moron bawang. Pero imimix ko pa po ng, mimixan ko pa ng kaunti yan na yung regular na nagawa ko nung ano. Sabi ko kay Bebe, ano na natin, para consistent na ba? Yung lalabas na mga susunod na isi-ship ay tama na yung anghang niya. Tapos wag na po kayo mag-alala sa yung mga nag-leak. Kasi nung nakaraan, may mga nag-leak po talaga. Eh, ako na po ang humihingi ng pasensya dahil syempre, newbie. So, meron palang nilalagay doon na parang sealer. So, meron na po kami sealer. At bago namin ipack, overnight, nakataob po yan sa box. So, may leak test kami na ginagawa overnight and bago namin i-pack. So, ganun po ang ano. So, most likely, hindi na po magli-leak yan. Unless mabasag. Pero, ayun, maganda naman po ang packaging natin. Naka-bubble wrap. Pero syempre, hindi pa rin naman nagagaranti na hindi madidisgrasya. Depende pa rin po sa courier, di ba? Kung paano nila talaga i-handle. Baka mamaya, eh, extreme naman yung pagkaka, ano, talagang mababasag.
Pero so far, wala pa naman po sa yung mga pinaship namin, wala pa namang nabasag. Ang complaint lang po nila is nag-leak nga. So ngayon, pipilitin natin na ano, actually ginawa na talaga natin ang paraan. Nakaraan lang talagang okay na okay eh. Nagsasaing pa ako niyan, mga ka-farmer, ha? <laughs> Sinaing tayo. Maganda sana to kung high fire eh. Kaya lang wala pala tong yung galit na galit ba. Okay lang. Isang oras. Magkuno. Malaking tulong ang magkuno natin. Kaya lang yung isa na tipak. Ano kaya nangyari? Mamaya, puro talsik na po ito. Makikita nyo bagong linis yan. Mamaya puro talsik na po yan dahil ayan, nakumulo na yung ano. So, yun nga sabi ko, hindi po madali magtanim. Kaya, bumili na lang kayo. <laughs> Ako nang gagawa para sa inyo. <laughs> Ayan. Uy. Ayan ay, na-announce ko yung raffle natin, mga kapatid. Katuwaan, yung raffle natin, open na. Message na kayo. Pero, depende po kung ano ang given number, ano nakuha ng numbers. Basta yung 9, ano ba natandaan mo, bebe? 9, 10.
1,
May 1 pa. Oh, basta yun.
15, 25,
Oh, may 15, may 25. So, may mga taken numbers na po yan.
17.
17. Oh, ayan. 1 to 40 lang tayo. 500 pesos, katuwaan. Malay nyo, manalo kayo ng lechon. Ito na, rock and roll na. Dalawa na sila. Yan, hopefully hindi na po ganun kaanghang. Pero ano pa rin natin yan. I-ano ko pa din po, no? Titikman pa rin natin. Pagka sigurado mababawasan. Tingnan natin yung mga comment. Kasi may mga nagme-message naman po, ka-farmer, masyado pa rin maanghang. So, babawasan pa rin natin yun. Depende pa rin po, no? Kasi may binigyan din po ako na ng sili, sabi nila, sa ano, farmer, sarap kasi saktong-sakto lang yung anghang. <laughs> So, kung saan mas marami ang may ano, may comment na Ano, doon tayo. So pag mimit na lang natin yan, mga kafarmer. Babawasan na lang po natin para mamit din natin yung ano, yung mga ayaw ng sobrang anghangan. Pero kahit ako naanghangan din talaga. So, yung ratio ng sili, mas pabor sa atin yon, mas pabor sa amin dahil yung presyo po ng sili malikot talaga eh. May time, di ba, nagpa 500, 600. So doon pa lang matatalo ka na kung maraming sili ang kailangan mo. Pero kung let's say ilang kilo lang, hindi mo masyadong ramdam. Eh, makukuha mo na sa tanim-tanim mo yan, di ba? So, ayun po. Tsaka yun nga, nagpatanim tayo ng sili sa bundok, kaya blessing na rin siguro. Malay nyo, mag-click talaga ito. Eh, hindi tayo mamumroblema. Inaano ko na lang po ito, nakahalo na. Tapos ito talaga, ano, yung crab paste niya, sabi ko kay Bebe, huwag natin tipirin sa crab paste para talagang parang pinagsama mo talaga, hindi lang yung parang touch of crab paste lang, hindi. Ano po ito, talagang ano, lasang-lasa nyo yung crab. Kaya masarap. Mukulog-kulog na naman. Yun. Ano na to? Ito po ay kailangan namin mabalot ngayon kasi bukas pupunta na sa JNT. Kinaganda sa JNT, si Shopee pala. So si JNT na mismo pumupunta sa bahay. Kailangan, pag sinabi niyang alas 12, dapat naka-ready ka na. Naka-ready for pick up na po yun. Kukunin na lang po nila yun. Hindi na kagaya ng dati kasi nag-online din tayo, no? Nag-online din po ako. May mga nakakasabay ako na online seller. Pumupunta pa sa LBC. Ang tagal po ng transaction. Ngayon, sa JNT, pinadali nila. Kaya ngayon, ang JNT ang tumatabo po talaga sa mga, ano, isa sa mga courier na kumikita dahil sa online business nga. Yung diskarte nila na pipick upin nila sa bahay mismo. So yung seller, hindi na po hirap. Hindi na magbabiyahe. Sila na yung nagpipick up. Bango.
Yung kulay na yan, yung natural color po yan ng sili. Pumupula talaga siya. Natural color kasi hinog na sili ang ginagamit.
Ayan mga ka-farmer, nakapagbalot na pala kami kagabi. At hindi ko na na-video, medyo na busy tayo. Ayan mga ka-farmer. Ito yung sinasabi ko sa inyong leak test na ginawa namin, ano. So, ngayon, almost more than 12 hours na na naka, ano yan, naka upside down. Pero so far, wala na po siyang leak dahil saan ba yung ginamit namin na ano? Meron na po kaming nilalagay ngayon. Dati wala pa. Kaya nagkaroon ng mga leaks. Ayan. Pero ito nagawa na po natin ng paraan. Kaya hindi ko naman masasabing 100% ano. Pero talagang ano, wala. Since na naglagay po kami nito, wala pa po kaming na-encounter. Kasi tinataob po namin yung mga bagong sealed. Ayan oh. Wala. Wala talaga. So, ayan. Okay na. Tapos, ito na po yung ating mga papaship. Nakarami. Ayan. Balot na balot po yan. Ilang ikot na bubble wrap. Kaya kahit ibalibag, ay wag lang dadagana. <laughs> Matigas talaga. Pero ano na yan, okay na. Pasado na po sa Shopee. Sabi nila, ganito daw po ang gagawin talaga, no? So, tapos aanuhin pa po ito sa karton pala. Ibabalot pa po ito sa karton. So, yan. Ito. After this, lalagyan pa po yan ng ganito, mga farmer. Yan. So, babalutan pa natin yan. Hindi na puyat lang tayo. Loads down there. <laughs> Ayan mga ka-farmer. Oy, wala, kahit walang almusal, ito na po ang almusal natin. Oo.
Wala ka tang try
Ito may mga code na yan. Ito, CG.
Yan. Ay,
Chili garlic. Chili, crab only. Ayan. Tapos ito, yung walang ano, ito na yung chili crab ha, yung walang tatak. So, ayan mga ka-farmer. Tapos, may mga humabol pa pala kahapon. Kagabi, nung nag-post ako, may mga humabol pa. So, wala, hopefully, wala na po tayong maging problema. At ina-address naman natin yung mga problema. Ayan po, may mga leak test tayong ginagawa. Sana tuloy-tuloy na ito. Ayan.
Order na tayo at kulang pa po kami ng ano. Actually, nagawa lang po kahapon pala ay 80 o 90 plus. So, ang order po ngayon ay nasa 50 plus na. So, ang Sabado-Linggo namin, tinitingnan ko ang average naming benta sa Sabado at Linggo, mga 30 plus din, ano, everyday, no? Saturday, ganyan. So, 60 plus ang may, ano, kulang po tayo. Lalo na kung may magpapaship pa po ng Sabado, Linggo, eh, kami pa naman po pag may order, gusto namin mai ano agad para mas mabilis po, ano. Maganda yung, kagaya yung in-order po kagabi, masiship na po ngayon. O pag swinerte po kayo, kung nasa Manila lang kayo, malapit lang, eh bukas matatanggap nyo na. So, mga bandang alas 10, pwede na kayo magsaing. Darating yan mga alas 11. O, ready na yung inyong ano. <laughs> Ay, di ba gano'n naman? So, ayun po. Ito pong chili garlic crab natin ay akma sa lahat ng klase ng ulam. Mapa diet, <laughs> mapa sabaw, mapatuyo, mga ka-farmer. Kasi pag tuyo po kayo, pwede nyo po itong ilagay sa, lagyan nyo ng kaunting kalamansi. Medyo mahilig kayo sa, wala naman kayong mga issues sa kidney, pwede kayo maglagay ng kaunting patis. Napakasarap pong sausawan. Lagyan nyo ng kamatis, so et cetera, et cetera. Nasa inyo na po yan. Pero ayun, maraming salamat sa mga order. Mostly pala dito, repeat order po ito. Siguro mga 40 to 50% ng aming binabalot ay repeat order. Ayan, maraming salamat. Balot ulit tayo. Ay, ayan mga farmer. Wala pang almusal dahil naghahabol tayo ng oras. Ayan. Tapos check natin yung mga leak test natin. So far, okay pa rin. Ayan ah. Okay. Tapos ayan yung lechon raffle natin mga ka-farmer ay kaunti na lang. Baka sa linggo ma-raffle na po natin yan. At nako, la-live natin yan mga ka-farmer. Ayan oh. Busy-busy si Bebe. Ayan na. Oh. Katuwaan lang para sa ekonomiya. Oh, tapos yung ano, magluluto pa ako mamaya kasi talagang kakapusin dahil yung chili ano, marami pa ang umorder. So kung hindi man po kayo maano ngayon, eh kung may mga additional order, eh papaship natin yan bukas. Kaya kami ay naghahabol ng pagbabalot dahil para pag ano, magpiprint na lang, may mga naka-ready na po kami. So ayun.
Shoutout pala sa mga nag-order. Ayan oh. Sino ba ito? Kay Dan Bondoc, Jonathan De Belen, syempre. Shoutout sa iyo, brother. Dalawang na apat ang kinuha niya. Si Dan Bondoc din uli, ayan. Melay Ko, ayan. Benjamin Dinalupihan. Wow, taga saan kaya ito si Benjamin Dinalupihan ito?
Dinalupihan.
<laughs> John Roque. Ayan. Si Ate Mer, nagtaya din. Edward Tan kay Dan Bondoc. Ayan, tatlo pala. Cynthia Magtuto. Kay Maricar Augusto. Ayan, Ate Mer, tatlo uli. Kay, ano to, Ricky Arellano. Dan Bondoc again. Ate Mer again. Francesca Taberdo, Cynthia Magtuto, ayan. Kay Lorenza de la Cruz, ayan, Jonathan De Belen ulit, dalawa. At Kayla Maning, ayan.
Pete Mendoza.
Maraming maraming salamat, ha?
Pete Mendoza, 29.
Oh, Pete Mendoza may humahabol. Grabe, ayan. Sana mahabol natin to sa Sunday para masaya po ang ating linggo.
Carla Isabela.
Ayan, Carla Isabela. So, ready na po ito, mga ka-farmer. At yung manalo, i-advise nyo na lang po kami kung kailan. Basta wag lang naman, ano, wag naman po December 31 at 24.
Yan o, Carla Isabela Reyes.
<laughs> So, ayun. Sa bagay, pwede naman po kung ano. Kaya lang mahirap kasi baka yung delivery tayo magka-problema. Busy po yan. So, i-ano na lang natin ang kayo na po bahala. Basta yung time, yung ano, kayo ang bahala. Kayo masusunod kung ano, anong oras. Tapos, ayan nga, free delivery tayo ng Karatig Probinsya hanggang Manila. O, ayun po. So, Rizal, ayan, kaya yan, kaya yan. Kahit Pangasinan pa yan, kaya yan. So ayan, pili na po kayo habang meron pa. Ha? Swerte yan lang yan. Probability is probability. Kahit anong number yan, mga ka-farmer. Pero syempre, may tinatawag tayong lucky number. Ayan. So ayan, bigyan lang natin ng ending ang ating vlog. Actually, kahapon pa ako namitas. Hindi ko lang matapos-tapos kasi busy po talaga mga ka-farmer. Si Bebe nga hindi nakapag-upload. Sabi ko, Bebe, mag-upload ka kahit konti. Marami ang nagme-message, di ba? So kahit maikli lang, mag-upload ka para sa mga nag-aabang din po sa happenings at syempre sa mga bata din. So ayan, napakaganda ng panahon mga ka-farmer. Ayan. Yung sili natin ay siguro mga ilang araw pa yan. Mga 1 week, 2 weeks may mapipitas na po ng sabay-sabay. Kaya lang medyo na-deprive sa sunlight dahil yung ating nyog tumataas na rin plus yung ating kalabasa. So ayan, kalabasa, hindi na po ako nagpabili. May makukuha na tayo. Hopefully ay yung ating magbunga pa ng konti, ano, ampalaya. Medyo na late yung aming ano, na-disgrasya pa sa spray. So ganito na lang gagawin ko, magpapatanim uli ako doon kasi puputulin lang naman po yan, matutuyo sila and then papatungan uli ng bagong ampalaya yan. So ganun na lang po ang gagawin natin, magpapalagay na uli ako ng bagong buto dyan. So ayan, at maraming marami pong salamat sa mga nag-order ng chili garlic crab. Inaano pa po natin yan, syempre ongoing pa rin, although sa ngayon eh okay naman po yung ating produkto, ini-improve pa po namin packaging, yung feedback po ninyo as much as possible eh gusto namin yung talagang majority, yung gusto po ng majority ang ating maibigay, ano, yung, especially sa anghang. Sa anghang po medyo marami po ang nag-comment na medyo maanghang daw talaga. So ayun, babawasan po natin yan at ginagawa na po namin ng paraan. Although it's a little bit challenging kasi nga sabi ko kahapon ba yon na kahit iisang variety, ewan ko ba mga ka-farmer, may time na maanghang talaga yung mapipitas ninyo. May time na parang mahina. Parang alateris din yan, di ba? May time na matamis, may time na parang matabang. So titingnan na lang po natin. At sabi ko nga, titikman na lang kung ano, wala man tayong panukat. <laughs> Ako pa naman, hindi naman po ganun kalakas din sa anghang. Mahilig po ako sa maanghang pero gusto ko yung konti din lang, ano. So medyo nagkamali ako, 1:1 na ratio ng garlic and pepper. Masyado pong maanghang. So ngayon binawasan na natin, nag 1:4 na po ata tayo, 1:5 mga ganun. So okay na yan. At ayun, maraming marami pong salamat. At yung raffle, baka po humabol na ng Sunday. Ayan, go, go, go tayo. At sa susunod, eh, pwede naman nating murahan na lang at medyo damihan po yung numbers para, sabi ko nga, kung para sa'yo, para sa'yo eh, di ba? So, para sa ekonomiya. Oh, ayan, marami pong salamat at magandang buhay!